Merong sinasabi po ang mga Metro Manila mayors
Ano sinasabi nila?
sa PAGASA. Pwede ba aga-agahan niyo yung weather bulletins? 3:30 daw ng umaga, maglabas ng weather bulletin ang PAGASA para malaman nila kung magsususpindi sila ng klase o hindi, o ng trabaho.
Teka.
Kasi ang nasisita rito yung mga Manila mayors.
Pero teka, updated yan ah. Pag tiningnan mo sa ano 3 hours ago, well, I suppose gusto nilang gano'n ah. 3 hours ago. Wag naman yun kasi kung 8 hours ago, eh, hindi na ano yun.
Updated? Hindi. Bakit umaangal itong mga mayor?
3 hours ago, 2 hours ago, oo nga eh. Hindi, kasi nababanatan sila eh. Kaya kailangan umangal, kailangan magturo.
Ang nagsasalita po dito, MMDA. Yun daw ang gusto ng mga mayor para makapagdesisyon. Kasi nasisita sila eh.
You know what?
Sinasabi, nako, late na gising si mayor, late na yung advisory na walang pasok. Ayan. Kaya nag-meeting daw po ang mga mayors at sinasabi nila, humiling nga tayo sa PAGASA na magkaroon ng bulletin. Ang bulletin daw ng PAGASA, 5 a.m.
Oh. Okay.
Medyo late na yun. Ha?
Okay.
11 a.m., 5 p.m. and 11 p.m. every 6 hours. So,
11 p.m., 5 a.m., yun yung window.
5 a.m., 11 a.m., 5 p.m., 11 p.m. So gusto nila ng 3:30 a.m.
Okay. But you know what, the 11 p.m.
Yan.
bulletin, medyo pwede mo nang panghawakan yan eh. Ready ka na dapat yan eh. Now, okay, maaaring magbago. Lumihis ang bagyo or anything.
Ang paliwanag daw po dun sa, sandali lang ha, pare, by the way, ang paliwanag dun sa nawawala kami sa audio, eh ang PLDT raw po at Converge, eh wala po signal.
But, oh, yeah. Naku. Alam mo, kahapon pa yan, pare.
Ayan. Hindi, masama ang panahon eh.
Hindi, nag-announce sila, nag-announce din ng PLDT at Smart na, well, I don't know about Converge, na magkakaroon sila ng down mga signal.
Apektado, ha? Pero meron daw kami audio, loud and clear.
Pero may, oh, loud and clear. Paring Elmer, narinig mo ba kami?
Ha? Eh baka yung opisina nyo may diferensya.
Loud daw. <laughs> Yung volume, ano mo, itaas mo.
Yan. Loud and clear daw, sabi ng mga taga-YouTube.
Okay. So mabalik ako dun sa PAGASA Bulletin. 11 p.m. ang huli na
11 p.m.
alam mo, pwede mo nang panghawakan niya.
Eh, gusto nila 3:30. Hindi, pare, masyadong mahaba yun.
Pwede. Eh, pwede.
Kasi alas 4, gising na ang mga tao eh.
Sa bagay, ako eh, pare, gising na ako.
So, kung 3:30, mawawarningan na si Mayor.
Pwede. So, loud and clear.
Kuan, di ba?
Kasi para announcement, lalo na sa mga eskwelahan, eh, mga paaralan, kung sa bagay. Kasi ako 11 p.m., pinanghahawakan ko na yan. Sigurado na ako, maghahanda na ako dahil kasi nagbumotor ako eh. Sigurado ako ihahanda ko na.
Okay.
Regardless.